Good evening, mga kasari. Ngayong gabi tayo magbibideo kasi medyo tahimik dito sa ating kapaligiran kasi ang oras natin ay mag alas 9 na ng gabi. So ngayon ko naisipan mag-video dahil kung araw hindi tayo maka-chance na mag-video dahil alam nyo naman na mayroon akong pisonet dito. So hindi maiwasan na may nagko-connect na dito talaga nagtatambay sa harap ng ating tindahan. So ngayon na lang ako nag-video. Meron akong i-share sa inyo na medyo magandang balita. Naramdaman nyo ba, mga kasari, ang tumal ngayon sa ating mga tindahan? Kasi dito sa aking tindahan, naramdaman ko na medyo matumal ngayong pagpasok ng January. Dahil siguro, 'di ba, dumaan ang Christmas, dumaan ang New Year, at lalo dito sa amin, dumaan ang Christmas, dumaan ang New Year, at pagdating ng Three Kings ay fiesta. So siguro nagkaubusan na ang pera. So medyo matumal na ang ating bentahan sa ating tindahan ngayon. Pero mayroon akong ginawa na medyo nakasalba sa tumal ngayong buwan ng January. Ito ay ang pagbenta ko ng gulay. Nagdagdag ako ng gulay dito sa aking tindahan, mga kasari, at ito ay nakabigay talaga ng magandang magandang benta. Kasi alam nyo naman, parang yung tindahan natin is one-stop shop na, 'di ba? Pag yung mga tao ay bumili ng gulay, syempre bibili din sila niya ng mga sibuyas, bibili sila ng bawang, mga toyo, or mga Magic Sarap, bitsin, no, 'di ba? Nandyan na lahat. So, makadagdag talaga ng benta sa atin. Kasi kung wala tayong tindang gulay, doon sila sa iba bibili. Di doon din sila bibili ng mga condiments na kailangan nila sa pagluluto. Pero dahil may tinda tayo, dito na sila bibili sa ating tindahan, 'di ba? Makadagdag yun ng benta sa atin. Kaya medyo tagumpay ang aking naisip na paraan para labanan ang tumal ngayong pagpasok na ng 2024. At ito pa isa na medyo maganda kasi 'di ba, meron tayong tindang gulay. At ang isa pang maganda diyan, mga kasari, dahil nga may tinda tayong gulay, hindi na tayo bibili sa iba ng ating kakainin dahil dito na lang sa ating tindahan. At yung tubo ng ating gulay, yun na lang ang ating lulutuin. O diba, nakatipid pa tayo. So ang bibilhin na lang natin is yung isda na pang-ulam natin dahil yung ating gulay ay libre na doon sa tubo ng ating tinitinda. Yun ang maganda mga kasari, pag yung ating tindahan ay kompleto sa paninda, 'di ba? Parang one-stop shop na, nandito na lahat. Pag bumili sila ng gulay, o di bibili na sila ng mga pansahog. Yun nga lang, dapat meron pa tayong isda, kaya lang hindi na natin yun kayanin. At mahirap magtinda ng mga karne ngayon dahil napakamahal ng puhunan at hanggang gulay na lang tayo. Kanina nga may naghanap dito sa akin ng panggata. <laughs> Sabi ko, wala pa akong tinda ng ganyan, di ko yan naisip. Pero siguro, darating ang time na magtitinda din tayo ng mga ganyan dito kahit padalawa-dalawang balot lang o isang balot, tatlong balot na kinuskos na nyog para dito na lang sila bibili sa atin kasi meron naman kaming mga tanim na nyog, pwede naman kami kumuha doon at ang trabaho lang doon ay ang pagkuskos dahil wala tayong kayuran na kagaya sa kanila Barbie na may kayuran sila ng nyog. Pero kung matsambahan natin si Robert na utusan na magkuskos tapos ibenta natin dito, ay pwede naman kahit mga dalawang balot, tatlong balot lang sa isang araw, diba? Dagdag kita pa din yun mga kasari sa ating tindahan kasi kailangan niya ng mga tao araw-araw. Ang gulay, kailangan niyan araw-araw. Buti na nga lang at yung anak ko ay nagtatanim ng mga gulay. So doon ako kumukuha sa kanila at medyo mura yung bigay nila sa akin. Kaya medyo malaki-laki ang ating tubo kahit paano. Kahit sa mga kalabasa natin ay medyo malaki ang ating tubo. At ngayong araw nga, di ba, magandang balita kasi naubos ang aking mga sitaw, talong, okra, pati yung aking kalabasa kanina. Pero may dumating ako kaninang hapon na kalabasa, bali 10 kilo yun. Siguro abutin din yun ng mga 3 araw bago maubos. Pero bukas, mayroon tayong delivery na gulay galing din sa anak ko yun. At mag-harvest daw sila. So di ba mga kasari, magandang magandang idea. So kung kayo naman ay mayroong pwesto sa tindahan ninyo at kung pwede kayong magtinda ng ganyan, ng mga gulay, dagdagan na lang natin ang ating tinda para malabanan natin ang tumal sa panahon ngayon kasi 'di ba napakamahal ng bigas.
Ang hirap ng ano ngayon, ng pamumuhay. Kaya kailangan lang natin matuto tayo magdiskarte sa buhay na kung ano na lang ang pwede natin gawin, kung ano na lang ang pwede nating ibenta, ay gagawin natin. Kung gusto natin magluto, marunong naman tayo magluto ng mga merienda, gagawin natin yun mga kasari para dagdag sa kita ng ating tindahan. Kaya dito sa akin, kasi maliit lang naman yung aking tindahan, kaya kailangan ko talagang mag-isip ng kung ano-ano pang mga idea para madagdagan ang ating income. Yun nga, 'di ba, may pisonet ako dito. So malaking tulong talaga yan sa amin kasi libre na ang aming wifi, tapos kumukuha pa ako dyan ng pandagdag sa kuryente namin. Kahit paano makakatulong. At yung ginagawa ko minsan pag naubusan ako ng pera, tapos may dumaan na mga naglalako or ahente, ginagamit ko muna yan mga kasari, tapos pagka may benta ako, binabalik ko. Binabalik ko yan para pagdating ng katapusan, syempre mayroon kaming hatiin ng aking anak, kukunin naman yun doon ang pambayad sa PLDT, pambayad sa kuryente, at ang maiwan ay ayun ang paghatian naming dalawa. O diba, malaking tulong kasi napapaikot natin ang ating pera. Kahit paano, kung halimbawa wala akong benta tapos may dumaan na paninda na kailangan ko, so pwede kong hiramin. Yun lang ang ano doon. Yun lang ang maganda doon mga kasari at malaking tulong. Pati yung aking gulay ngayon, medyo maganda ang kinalabasan. So yan lang ang aking i-share sa inyo at sana nakabigay din ito ng idea sa inyo mga kasari, sa mga bago pa lang dyan na mga nag-umpisa magtinda. Sana nakabigay din ito ng kaunting idea sa inyo na pwede rin ninyong gawin sa inyong tindahan para naman kahit paano ay may dagdag kita tayo. At hanggang dito na lang ang aking video ngayong gabi. Gabi na tayo nag-video mga kasari. At kamusta sa inyong lahat? Huwag makalimot magdasal palagi mga kasari. Huwag natin kalimutan magdasal sa araw at gabi para palagi tayong gabayan ng ating Panginoon. Magpasalamat tayo sa araw-araw na binibigay niyang blessing sa atin. At hanggang dito na lang. God bless us all. Don't forget to like, share, and subscribe in my YouTube channel, Tindahan ni Ening. At pakiclick na lang po ng notification bell para updated kayo sa mga susunod ko pang mga video. At sana ito ay i-share ninyo para marami pa ang ma-inspired sa ating mga kaunting tips na binibigay. Hanggang dito na lang. Good night sa inyong lahat. Bye-bye!